Hello guys, so tutour ko lang ulit kayo. Ayan, the front view ng ating Tibs Campsite. Andito yung, ayan, nandun yung entrance. Ikot ko lang dahil ka ulit dito sa mga kubo-kubo. Ayan. So kung gusto niya mag-camping, ayan, merong mga lagay ng tent dyan, maluwang yan. Ayan, so dito naman yung may mga kubo. Ayan, mga kubo natin, tulog si Ado. Ayan. So, ilan yan? Hanggang doon. <laughs> May court pa doon sa banda doon. So, dito tayo sa may mga kubo. Ayan, let's go. May flower dito. Bougainvillea. Sira yung duyan eh, naputol. Bigat siguro sumakay doon. So, dito naman tayo sa may mga kubo. Ayan. Ito yung front din. Ayan, so, ganito yung kubo nila dito. Ayan, may papag, may mga upuan, and may mga lagayan ng gamit dun sa taas. Ayan yung ating view. That is, wait lang, simula tayo dito. May kayak din kayo dito. Pwede kayo mag-kayak. Ayan, may kayak. So, yan siya. That is the picture natin. Okay. So, ayan. So, may mga sampayan din dyan, nilagyan para in case na gusto nyo magpatuyo ng damit, meron na. Ayan. So, ito yung sinampay namin. <laughs> Sampay namin. Ayan. So, ganda, diba? Ang picture natin. Ayan, marami yan. So, total of ayan. Picturean din natin to para maganda. Ito tayo sa numbers. Number 7. Ano, my birthday. My birth date. Picturean ko lang. Ayan. So, may mga table din dyan per ano, per kubo. May extra upuan. Pwede. So, ayan yung mga ano natin na, kubo na may mga papag. Okay. So, dito naman, sa bandang dulo na din, andito yung <clears throat> ihawan. Ayan, and lutuan. Pwede kayo magluto dito kung may mga dala kayong ano. Ayan. Pwede kayo mag-ihaw-ihaw, mag-ihaw dito. Andito yung grill and ano natin. Ayan. So, diba? Kagabi dyan kami nag-ihaw kagabi ng mga isda.
So, ayan. And syempre, pinakagusto kong part dito sa Tibs Campsite ay ang kanilang CR. So, ayan. Meron silang malinis na restroom. Ayan yung mga restroom natin. Ayan. Tapos nandito naman yung shower area natin. Kung magbabanlaw tayo galing dagat, nandito yung shower area. So, ayan. Shower area natin. So, maluwang pa rin dito sa likod. May, kung gusto mag-basketball, may bola. Ayan. <laughs> Meron silang ginawang ano doon. Siyempre, ang magandang part din, meron silang, tawag dito, proper segregation. So, dito nilalagay yung mga bottles ng alak, mga plastic bottle natin. Ayan. And meron pang mga extra comfort room and restroom dito sa likod. So, nasa part ng likod yung mga restroom nila. So, ayan, yung view natin sa likod. Ayan yung itsura niya sa likod. Super nice. I like the area. As in, super. Nakaka, ano. Ayan. Ikot ko lang kayo bandang likod dito. Ayan. Picturean lang natin. Wait lang. Kuha lang tayo ng magandang view. And that's it. So, ayan. May mga gagawin pang ano ata dito. So, balikan natin dito sa may mga, o, diba? Sobrang luwang. Kaya kahit madami kayo, kasyang-kasya kayo dito. Para sa mga company outing, o, diba? Or barkada outing. Ganda. Gusto niyo naman na may kwarto na pwede tulugan. Meron doon sa bandang part harap yung malaki doon. Ayan. So, ayan yung mga basurahan. May mga basurahan kada side para sa tapunan ng basura natin. Ayan, may mga ginagawa pang ano dito. Ayan yung ating, kung gusto niyo lang naman na kubo na ganito lang yung itsura, diba? Ayun yung kasi may ano siya, papag-papag doon. Pwede kayo matulog doon. So, ito naman, ayan, kung kainan lang gusto nyo, ba whole day lang kayo dito. Ayan, pwede na yan. So, okay. Ito yung pwede nyong paglatagan ng mga tent pag gusto ninyo. Meron tayong, kung wala kayong dalang tent at gusto niyo mag-tent, pwede naman, no? May for rent naman tayong mga tent dyan. Ayan, may mga segregation area tayo dyan. Doon din. So, kaya kung pumunta kayo dito, dapat alam nyo din para naman, di ba, maayos yung ano talaga, lugar, walang mga kalat. So, may lagay ng mga bottles dyan. Okay, pati doon sa mga kabila. Ayan, kuhanan ko lang naman. May mga extra upuan din. May guest ata kahapon, kaya yan. So, the area is very super nice, as in, wala masabi. Amazing.
Okay. Diba? Balik tayo sa harap habang maliwanag para makita ninyo. Ayan. So, dito na pwede maglatag ng mga tent. Ito, may mga katabi din tayong ano dyan hanggang doon. So, yun na sa harap. I like the view. Super blue. Ayan na. Ayan yung ano ni ate. So, ito na may mga bangka-bangka <laughs> na table. Kung madami kayo, pwede kayong magpaset ng ano dyan. Boodle fight. Ito yung ating front. Ayan. Gustong gusto ko talaga ng part na to eh. Yung mga sirang bangka ginawang lamesa. Ayan, the best. Ayan, kahit madami kayo dyan, kakasya kayo dyan. Picture na lang din natin para makita ninyo sa picture. Okay. Let's go. Let's go. Meron dito sa harap. Buksan nyo sa harap. <laughs> Yan yung mga upuan dyan. Ayan. So, ayan yung front. Ayan. Ito yung kubo. Na isa, yan yung may kwarto. Ayan. So, ayan. Yung mga upuan dito sa harap. Ayan. So, doon tayo galing kanina sa likod. Ito na yung sa front view ng ating Tibs Campsite. Ay, yung mga kubo kanina na inikutan natin. Ayan, nandun yan. Okay. Sundan ko lang kayo dito sa bandang harap para talaga makita nyo the view ng ating campsite. Okay. <laughs> Wala yung kasama ko eh. Mainit daw. Ayaw niyang sumama sa atin mag-ikot-ikot. So, ikot ko lang kayo sa view ng ating campsite. Okay. Yan. Ito, mamaya maglakad-lakad sana tayo dun. Marami pang mga campsite dun ah. So, ayan. Ito yan. Ito sana kami aakyat eh. Kaso di kami natuloy. Mamaya siguro hapon. So, paggabi, meron kayong pwede mag-bonfire dito ha. Ayan. Na-flex ko na din to. Ayan yung mga bangka. Ayan, ang linaw-linaw oh. Kalmado yung dagat. Ligo sana tayo. Wala man akong kasama. Isa ko lang. Ayaw nung isa eh. Ayaw niyang maligo. Okay. So, balik na tayo sa loob. Ayan. Okay. Lang.